Palagi bang may ads na lumalabas sa cellphone mo kahit hindi mo naman pinipindot yung ads ay kusang nagpa-pop up sa ating mga cellphone? So paano ba natin ito tatanggalin at paano babawasan? Gusto mong malaman, sundan mo ang video na to. Tara! Pumunta po tayo sa settings ng ating uh, cellphone, itong gear icon. Tapos hanapin po natin dito ang more connecti- connectivity option. Pindutin nyo lang yan. Tapos hanapin nyo po dito ang private D N S. Ito po siya. Pindutin nyo lang yan. Tapos pumunta kayo dito sa baba, pinakababa. Pindutin nyo lang. Tapos lagay nyo po dito yung custom, custom name. Ito po siya. Dapat ito po maliliit na letter lahat. D N S dot adguard dot com. Tapos save nyo na. So ayan na po. Siya na po yung uh, nag okay na po yan. Nakasave na po siya. Ayan, makita nyo po dito yan. Ayan, D N S. Kung gusto, kung ayaw naman po na, i-turn off nyo lang yan o ilagay nyo po sa auto kung ayaw nyo gamitin yung private D N S na yan. So, ganun lang po yung pagbalik niya. Pwede rin nyo pong i-turn off. So, kanina nakalagay po siya sa auto. Ayan. So, pagka gusto nyo pong gamitin ito para walang ads na lumabas sa ating mga cellphone, yung mga nagpa-pop up, kahit sa games. Ayan, ito lang gawin nyo. Ilagay nyo lang dyan. At makikita nyo nga po dito na naka private D N S na nga po tayo. So, yun lang. Sana nakatulong ang video na to at kung nagustuhan mo, follow for more.